Bibili ka ng keychain para lang pampaganda ng bag? Eh kung may keychain na protektado ka pa, ano ang pipiliin mo? Ang daming naglalagay ng cute keychain sa bag. Pero alam mo bang walang protection yan? Pampaganda lang? Pero hindi ka protektahan sa bad vibes at malas. Etong Evil Eye Keychain, protektado ka kahit saan ka pumunta. Kaya kung bibili ka rin lang ng keychain, dapat yung may purpose na. Pang-protection sa malas, inggit at bad energy. Stylish na, protektado ka pa. So next time na maglalagay ka ng keychain sa bag mo, piliin mo yung may power, hindi lang pang design, pang protection pa. Yung may purpose, hindi lang pampaganda. Kung wala ka pa nito, alam mo na. Time to upgrade. Click mo lang ang yellow basket. Ingat!